Mula sa paligsahan ng lakas at talino hanggang sa sama-samang pagpupuri at pasasalamat, matagumpay na naisagawa ang Youth Sports Festival at Midyear Praise Program ng mga kapatiran dito sa Occidental Mindoro. Dalawang makabuluhang aktibidad ang patuloy na nagpapatunay sa kabutihan at masaganang ani ng Panginoon.
Sa temang Champions for Christ Ready for Harvest, pinangunahan ng Adventist Youth Federation ang Occidental Mindoro Province-Wide Sports Festival na ginanap sa Sablayan Sports Complex. Isang linggong puno ng kasiyahan, pakikipagkaibigan at espiritual na pagpapatibay ang naranasan ng mga kabataang Adventista mula sa iba't ibang distrito ng probinsya. Bukod sa mga sports at team building activities, naging makabuluhan din ang mga plenary sessions na tumalakay sa kabuuang paglago, pisikal, emosyonal, sosyal, at higit sa lahat, espiritual. Bilang paalala ito sa kabataan na sa gitna ng kompetisyon at kasiyahan, ang tunay na tagumpay ay ang pagiging handa sa ani ng Panginoon.
Ang lesson na inaasahan ko na matutunan ng mga kabataan ay una, pag sila ay naging tagasunod ni Kristo. Pangalawa, ay sa kanilang pagsunod kay Kristo, talagang merong mga problema, merong mga kaguluhan. Ngunit sa dulo, merong pag-asa na ang Panginoon na nagsugo sa kanila ay merong nais na ibigay sa kanila. At sa pagiging nilang champions, sana sila ay magpatuloy at maghanap pa ng mga fellow champions sa Panginoon.
Samantala, sa Sablayan Astrodome naman, idinaos ang Occidental Mindoro Mid-Year Praise Program sa temang Harvest 2025 Called to be Faithful. Pinangunahan ito ni Pastor Hermogenes Villanueva at dinaluhan ng mga kapatiran mula sa iba't ibang bahagi ng probinsya.
Karapatan para sa akin ang maanyayahan dito sa Occidental Mindoro. Ito ay pagkakataong ipinagkaloob sa akin ng Panginoon. Kagaya ng aking pabalita sa aking pagparito, ang Panginoon ay tapat. Sa kabila ng ating pagiging hindi tapat, ang ating Diyos ay mananatiling tapat sapagkat hindi niya pwedeng itakwil ang kanyang katangian bilang tapat na Diyos.
Sa inyo, mga kapatid, lalo na sa mga bagong binyagan at sa mga nakita ko kanina na masisiglang tinanggap ang katotohanan at tatanggapin sa pamamagitan ng bautismo ang Panginoon bilang personal na tagapagligtas, aking ipinapayo bilang manggagawa ng Panginoon, kung dumating man at anuman ang inyong pagdaanan, manatili tayong tapat sapagkat hindi niya tayo pababayaan.
Isang okasyon ng pasasalamat at pagpupuri sa mga biyayang natanggap sa unang kalahati ng taon. Marami ang tumugon sa panawagan ng bautismo, isang patotoo na ang ani ng Panginoon ay patuloy na isinasagawa. Habang sama-samang sumasamba, taimtim ang panalangin ng bawat isa para sa masaganang biyaya at katapatan sa misyon habang papalapit ang Harvest 2025. Mula rito sa Mindoro Island Mission Sablayan, Occidental Mindoro, Elsa Guyo nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.